Unlike
Kinwestiyon ng dating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo, ang paghingi ng pahintulot ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sa International Criminal Court o I C C upang makapanumpa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang alkalde ng Davao City. Para sa dating opisyal ng Malacanang, hindi na kinakailangang humingi ng pahintulot mula sa I C C, lalo na't wala naman itong jurisdiksyon sa Pilipinas.
Eh ano naman pakialam ng I C C sa pagsusumpa uh, ng isang mamamayang Pilipino na nanalo dito, landslide pa sa ating bansa? Bakit ba masyado kayong deferential sa I C C? Eh, sinasabi niyo na walang jurisdiction eh. Kung walang jurisdiction, bakit ka pa magpapaalam?
Sabi pa ni Attorney Panelo, iisa lang ang layunin kung bakit ginigipit ang pamilyang Duterte.
Eh, di, ganun lang ako kasimple yung logic. Eh, lalo lang yung pinapatunayan na talagang ang goal ninyo ay sirain ng mga Duterte, yung mga kamang Duterte. Ang goal ninyo ay twenty twenty-eight.
Matagumpay ang mag-amang Duterte sa Davao City sa nagdaang midterm elections kung saan si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nahalal bilang alkalde at si Baste Duterte bilang vice-alkalde. Sakaling hindi pa makauwi ng bansa si dating Pangulong Duterte, si Baste muna ang manunungkulan bilang mayor ng lungsod. Samantala, patuloy ang panawagan ng dating opisyal ng palasyo na dapat nang makauwi ang dating Pangulo, hindi lamang dahil sa kanyang edad, kundi dahil ito ang nararapat ayon sa batas.
Dapat makabalik siya sapagkat yun ang tama, yun ang makatarungan at yun ang tinatakda ng saligang batas at ng lahat ng uri ng batas na meron sa ating bansa at pati na sa batas ng uh, Rome Statute ng I C C.
Bagaman may edad na si Duterte, sinabi ni Panelo na nananatili itong malakas base sa kwento ng mga nakabisita sa kanya sa The Hague, Netherlands. Kamakailan, naglabas ng isang recorded video sa social media ang anak ng dating Pangulo na si Davao City Congressman Paolo Duterte. Sa nasabing video, nagpasalamat ang kongresista sa lahat ng mga sumusuporta sa kanyang ama at umaasa siya na makakauwi na si Tatay Digong sa lalong madaling panahon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.